Ito lang.
Taga rito lang po.
Binibira po si nanay pagka
Malapit lang po kaya sa amin.
Opo, opo, tama po.
po Biyernes, Sabado, ganon. Wala pong doktor.
Babae po, ano?
Babae. Yung nga, oh, ang...
Sige po, ako po kay nanay.
Tingnan niyo po ah, iipitan kita, wala akong makita, pero sa totoo lang sir, may bantay ka.
Teka lang po.
Ang bantay niyo po, liwanag. Ngayon, iipitan kita, hindi ka masasaktan, pero pag ginawa ka muna ang kamay niya, may tendency talagang umaray ka na.
Teka lang po, pipihi lang po ako. Baka makapasok ako eh.
O, sige lang po.
Hindi, malapit lang po pala dito, no, boss?
Ninervyos na agad.
Huwag yung pilay, nay.
Yan.
Huwag na yung pilay.
Okay, dito kayo.
Yan.
Dito kayo sa kabila.
Dito ko na yan.
Yung kamay.
Sige, walang problema. Kahit saan po lumipat, wala pong...
Kayo na lang kayo humawak sa akin. O siya po.
Pwede, pwede, kahit saan.
Kayo na lang nanay humawak sa akin.
Yeah, ayos ka na upuan, ha?
O, tingnan niyo po ah. Ayan, ibig sabihin, naano niyo na po yung balat, no?
Opo.
Body contact na po kung tawagin. Sakit doktor. Pag sumakit to, may sakit doktor si nanay. Pikit lang po. Kahit nay, kahit ikaw, huwag ka nang pumikit. Wala.
Wala po.
Wala talaga. Ibig sabihin, walang sakit doktor si nanay. Ito po yung engkanto, wala rin nang makita. Oh.
Nanay, huwag kayo bibitaw.
Oh. Wala pa rin.
Hindi wala po.
Oh, wala po ah.
Kahit masaktan ako, huwag kayo bibitaw.
Ito yung talagang makakaramdam ka ng sakit.
Aray!
Oh, hawak niya na po yung balat. Ibig sabihin, nakaganyan na. O, bitawan natin ha. Huwag kang mumulat, sir. Nanay, bitawan mo ng saglit. Bitawan ng saglit. Tignan niyo po ha, yung panggagamot ko. Oh.
Wala po, wala.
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 <clears throat> Wala.
Ah.
Wala po.
Pero pag ginawa ka niya, nanay, oh, hindi ko po ah, dalawang daliri lang ha. Oh.
Ah! Aray!
Body contact po yan.
Masakit.
Ibig sabihin, makakaramdam siya ng sakit kasi po yung balat ni nanay, yung kamay niya, hinahawakan yung braso ni sir. O ngayon na, simula tayo. Huwag mong bibitawan.
Hawakan mo na, hawakan mo.
Nay, tabayan niyo, nay.
Hawakan mo na, huwag mong bibitawan.
Ready tayo ha.
Huwag mong bibitawan na.
Sa Torah Repo, Teleta Perarota, sino
Ah!
Ano, malapit.
Ah!
gumagambala kay nanay?
Masakit! Aray!
Mag-usap tayo sa espiritual ng Diyos, Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno.
Aray! Aray! Aray!
At sa Diyos sa Diyos, Kamara, Elohe, sa Bata, Elohe, Aba, Ela, Aom.
Ah! Aray! Aray! Aray!
Puh!
Aray! Ah!
Baklasin mo nilagay kay nanay ha?
Aray!
Babaklasin mo ha?
Tago mo!
Babaklasin mo pala.
Aray!
Babaklasin mo ha?
Oh!
Nagkakaintindihan?
Opo! Opo!
Nagkakaintindihan.
Opo! Opo!
O, tanggalin mo.
Ah!
Tanggalin mo. Ilapit si nanay.
Ah!
Ilapit si nanay.
Aray!
Sige, sige.
Aray! Aray!
Sige, tanggalin, tanggalin.
Ba't ba ako?
Sige. Gagaling si nanay ha?
Oh, aray! Opo!
Gagaling?
Opo! Opo!
Tama, babae ka.
Aray!
Tama.
Opo! Opo!
O, saan ka banda?
Oh, aray!
Kapitbahay? Saan ka banda? Saan ka banda?
Opo! Opo! Opo!
Saan nga banda?
Ah, aray!
Saan? Saan?
Malapit lang!
Saan nga?
Malapit!
Saan nga malapit?
Malapit!
Saan banda? Gusto ko lang malaman.
Malapit lang!
Saan banda? Saan banda?
Aray! Aray! Aray!
O, hindi kita sasaktan, pero mga itatanong ko, sasagutin mo, ha?
Aray! Ah, oh, oh, aray, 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 malapit lang, malapit lang.
Ha? O, saan ka banda? Saan banda? Kaliwa kanan?
Aray, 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 malapit lang, malapit, malapit.
Kaliwa kanan. Mula dito sa bahay na to. Ba't ayaw mo sabihin?
Aray, oh, oh, meron.
May napatay na? Meron? Ilan?
Ilan?
Oh, hindi ko na mabilang.
Ibig sabihin, ang dami na.
Oh, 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 aray, aray, aray.
Ha? Ha? Sige, tanggalin mo lahat. Tanggalin mo. Walang iya ka. Sige, baklasin mo. Sino malakas sa atin?
Ikaw, ikaw.
Ako. Bakit gumagawa kayo ng masama? Ha?
Ah, ah, ah.
Pinagkakapera mo ba yung ganyan? Pinagkakapera mo? Tinatanong kita.
Hindi, hindi.
Ha? Hindi. Ibig sabihin, pag may kinagagalitan mo o inggit, binibira mo.
Oh, oh, aray, oh, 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 yeah.
Ha? Ano, ano? Oo, oo. Tanggalin mo lahat yan. Ako bibira sa'yo ngayon.
Oh, oh, oh.
Sige pa. Ang dami mo nilagay. Inuunti-unti mo si nanay?
Eh, oh, oh, aray, ayoko na, ayoko na, ayoko na, ayoko na, ayoko na, aray, aray, oh, aray, oh, oh, aray, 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 ayoko na, ayoko na, ayoko na, ayoko na, ayoko na, ayoko na, aray, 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 oh, aray, ayoko na, ayoko na, ayoko na, aray.
Inuunti mo? Ha? O, gusto mo pabagain ko to? Pabagain ko to? Ha? Reksum! Puh! <coughs> Oh, ayan na, dalawang daliri lang yan, oh. Alimatam. Puh! Ayaw mo na. Tanggalin mo na, tanggalin mo na. Tanggalin mo na. Dalawa lang yan, oh. Oh, oh. Puh! Sige pa. Oh. Oh, magtatanda ka, ha?
Oo, oo, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na, aray, hindi na, aray, aray, ah, hindi ko, ah, oh, aray, aray, ah, masakit na, no, masakit na po, ayoko na, titigilan na, titigilan na, titigilan ko na, oh, tatigilan, tama na, tama na, titigilan ko na, aray, aray, aray,
Magtatanda ka, ha? Hmm? Hindi na ulit. Papaano yung mga napatay mo? Papaano yung mga napatay mo? Papaano ka harap sa Panginoon kung ganyan ginagawa mo? Ha? Sige, tanggalin mo. Masakit. Gusto mo pa pabagain ko pa? Babagain ko pa to. Na. Diyos, Diyos. Puh! Tingnan mo, oh. Oh.
Eh, ba't ba umaasar ka?
aray, aray, oh, aray, ayoko na, ayoko na, titigilan ko na, titigilan ko na siya, titigilan ko na siya, aray, oh, oh, aray, masakit na po, ayoko na po, ayoko na, ayoko na, ayoko na, aray, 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 oh, ayoko na, aray, aray, aray,
Kunti na lang, Nay. Kunti na lang. Kunti na lang. Ayaw mo na. O, pasensyahan tayo, ha. Nahuli kita. Ikukulong kita, ha? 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 Panginoon kong Hesus, ako madakila, humingaw ng basbas sa'yo, napuksain kong gumagambala kay nanay. San Patricio.
Eh, ba't ba natatakot ka?
Pangalan ni
Pwede po, pwede po.
Jesus. Pwede, balik. Puh! Sir, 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 sir.
Ayos.
Pagpahingayin nyo. Hindi, okay po yan. Wala pong ano yan. Pagpahingayin nyo lang. Painumin, sir. Okay, shout out sa lahat. Si nanay po ay matagal nang painumin nyo muna. Matagal na pong pinapalipad hangin. At yun nga, oh, sinabi po kung sino, kung taga saan siya, pero yung pangalan hindi na natin alam. Medyo babalik na po agad ang lakas niya. Sige lang.
Kape po.
Sige, sige. Okay, shout out sa Team Apo, si Apo Ken, Apo Rap, Apo Marvin, si Apo Rosita, Mamelo Ligario, at si Sis Maika and Brother Janjan.
Ayos.
Ano lang po.
Di, babalik po yan. Pagpahinga nyo lang. Yung lakas niya kasi na nakapasok po kasi.
Alis mo ka mag-welcome.
Sana ho, makilala po ang Apo Chalyn, Apo Eric. At sana, paki-share, paki-like, paki-subscribe para marami pa tayo matulungan. Eh, medyo nahirapan lang si sir kasi po pumasok sa kanya at matindi po yung kumbate na nangyari. Okay, maraming maraming salamat. May money hunt tayo sa tuwing magbibigay ng donasyon ng ating mga ginagamot. Magpapasok po tayo ng money hunt. Okay, maraming maraming salamat. Ayun si sir, biglang lakas niya na. Ayan, kanina halos nawalan siya ng malay. Sir, alam mo ang sinabi mo?
Po.
Alam mo? Hindi.
Help.
Oh, bakit daw po? Dapat sasabihin niya, Apo, simula inipitan mo ko, ako yung nagsasalita. Sir, ulitin ko. Alam mo ang sinabi mo? Oh, wala po. Ibig sabihin, sir, positive na na nakausap natin. Ngayon, ako na pong bahala.
Isa lang po ba yung
Hindi, grupo ho ito eh.
Magkaiba po?
Magkaiba, grupo ito, grupo. Pero may alam siya doon sa bumira sa pasyente. Kaya lang mas ito yung sinasabi ko yung kakilala lang niya.
Kay nanay ho.
Opo, tama po. Okay, maraming salamat. Bye-bye.
Likod lang.